Yon, crisis sa lugar namin ngayon mga kapangil. 6 na yung namamatay na baka dahil sa sobrang lamig at tuloy-tuloy na tag-ulan mga kapangil, no, pag-uulan. Talagang basa-basa. Kita nyo mga kapangil, no? So nag-aalala na ako sa mga baka natin kasi kay Uncle Dadong, isa na namatay na baka niya, si yung katabing bukid natin, isa din, tapos yung isa pa niyang baka 50-50 mga kapangil. Tapos yung baka dyan sa tapat, namatay na din dahil sa sobrang ulan mga kapangil, tsaka malamig. Dito kasi banda dito sa amin dyan, gawi dyan mga bansa dyan ay yelo, nagyiyelo. Eh, ewan ko kung natutunaw na, ay naaapektuhan dito sa lugar namin ng sobrang lamig. Grabe mga kapangil, walang humpay na tag-ulan. So yan, ikukuha natin ng mga pagkain yung mga baka natin mga kapangil. Kasi sobrang hirap sa pagkain ngayon. Kung ilalabas man natin, ilalabas ko man mga kapangil, eh talagang nanginginig sila. Hindi rin sila makakain ng maigi. Yan. Kaya gumawa na ako ng paraan mga kapangil para hindi sila maapektuhan ng sobrang lamig. Grabe, grabe kasi mga kapangil, no? Yan. Kakaiba ngayon ang lamig. Nung nakaraang taon mga kapangil, February, ay marami nang nakapagtanim ng pakwan. Yung iba malalaki na, namumunga na. February nung nakaraang taon. Pero ngayon, talagang sobra. Climate change. Napakalamig pa rin dito sa amin. Ibang klase. Yan. Papakain natin sa mga alaga nating baka. Hindi naman yan yung ano, hindi naman ito talaga yung pagkain nila. Pero mamaya, ikukuha pa natin sila ng mga damo. Kasi yun talaga ang ano eh. Talaga ang natural na kinakain nila eh, mga damo mga kapangil, di ba? So, ito muna. Bago tayo kumuha. Okay. Kunin ko lang lahat mga kapangil. Sa ano lang, sa harap lang ng bayan mga kapangil. So, ito, baboy natin. Tapos yung mga baka natin, yan yung mag-ina. Ito naman yung isa pa. Sobrang payat mga kapangil.
Eh, pagkain po. Kung iya. Ayan. Ayan, oh, may sipon na din sila. Yan na muna sa ngayon. Pagtiyagaan nyo. Ayan. Tapos pantawid din yan. Huwag lang kayong mabasa na naman. Kasi pag ilalabas natin mga yan mga kapangil, mababasa na naman sila. Linisan ko na lang yung mga dumi nila. Eh, yung mga dumi nila, eh, dagdag din sa ano, ginagawa nating pataba yan mga kapangil. Cow manure. Organic, siyempre. Ayan, kumakain na din. Sobrang lamig kasi mga kapangil, grabe. Kaya mo yan. Huwag mo ihuhulog, boy. Ayan o. White molds, ibig sabihin, good bacteria yan mga kapangil. Ayan ko. Microorganisms. Beneficial microbes. Tawag doon. Pag puting amag mga kapangil, ano. Yan, nakain na sila. Maya ikukuha ko sila ng mga first class na damo. <laughs> First class mga kapangil na damo.
Sige. Grabe, no? Papayat na nila, oh. Yan, mangunguha ako ng pagkain ng mga baka, mga kapangil, at napadaan ako dito sa tinambak natin noon. Actually, nangunguha na kami, nag-harvest na kami ng mga kapangil na gagamitin natin sa pakwan kapag umaraw na. Linalagay na namin sa sako para bubuhatin na lang. So may napansin ako dito mga kapangil. Tingnan niyo ito mga kapangil. Makita niyo yan. Mga white molds yan mga kapangil. Yan, ibig sabihin buhay na mga ano yan, mga beneficial na microbes, mga bakterya. Buhay na buhay yan. Yan ang kailangan ng mga hindi kailangan ng tanim pero kailangan ng lupa para ma-sustain niya yung nutrients na ibibigay niya sa mga tanim mga kapangil. Yan, ito yan. Maniwala kayo sa akin mga <laughs> kapangil. Please, maniwala kayo, maniwala kayo. Siya, ito sila, yan. <coughs> Hindi lang yan at marami pa yan mga kapangil. So yung in-spray natin na microorganism noon mga kapangil, ay ito na sila, nabuhay. Although dati nang meron siya, bago natin itambak dito meron na yon. Kaso nga lang pinadami pa natin. So multiply natin mga kapangil. Yan, mga puti na yan. Actually marami na din dito sa loob ng sako. Tsaka kapag kinalkal pa natin yan mga kapangil, marami yan. See? Tingnan nyo yan, oh. Yan, mga white molds. Itong magandang paramihin mga kapangil. Kung backyard garden lang kayo, maghanap kayo ng ganito. Kahoy na maraming ganito. White molds. Akala ko dati ito mga kapangil ay bad fungus. Although fungus talaga yan. Kaso nga lang magtatanim ako ng pakwan, akala ko ito bad fungus tong mga to. Yun pala, yan yung mga good, yung mga puti. Ang bad pala, yung mga itim. Yan oh, dami. So napakagandang paramihin, no? Yung mga ganito, itatabi natin, hindi natin gagamitin sa pakwan. Ito lang mga to ang gagamitin natin. Anyway, may mga molds din dyan mga kapangil. Yan. Ito, plastic. Siyempre nasama basura yung pinagkuhanan natin. At meron akong gold mine doon mga kapangil na nakita na pagkukuhanan natin soon kapag tumila yung Ulan. Hindi dito sa Santa Ana. Pero may minahan doon na hindi pa nagagalaw mga kapangil. Gold ang mga nandun mga kapangil. Nadaanan ko nung pumunta kami ng ano. Kila ko yung Kevin. Yan oh. Dami no. Mga white molds yan. Dami yan. So mga good fungus. Yan. Dami oh. Mga puti. Okay. Tara, kuha na tayo ng pagkain ng mga baka para naman sumaya-saya sila mga kapangil. Okay. So dito na ako mga kapangil sa kukuhanan natin ng ano, damo. Paski yung mga palay oh, hindi na rin makalaki sa sobrang lamig. Matagal na to pero dilaw, dilaw na dilaw pa rin mga kapangil. Kukuha lang tayo ng ano, pangkawit sa damo. Yun, yung mga damo dun mga kapangil, yung mga ano na damo yan, mga imported <laughs> mga kapangil. Mga fresh, tsaka mga ano, first class na damo. Ay mga yan. Okay. Kuha lang tayo. Hindi ko na i-video mga kapangil. Video ko na lang pag nakakuha tayo kasi ayan na naman yung malakas na ulan oh, mga kapangil. Yun, yun, yun. Tsaka di din natin nakuha yung ano, tripod natin na bareta. So ito, gamit ko, motor ni Tatang. Brum brum. Yo, what up? Bumaba na ako dito mga kapangil sa palayan. Kasi mangunguha ko dito, huwag niyo sasabihin mga kapangil. Si mangunguha na ako ng ano, ng palay. <laughs> Sigurado na to mga kapangil, berdeng berde. Ayan o, huwag niyo sasabihin. Ayan. Magkabilaan yan mga kapangil. <laughs> Di, joke lang. Ito yung kukunin ko mga kapangil dito sa pilapil. Si mga ano naman. Ano, mga kapal naman. Kaya dyan tayo kukuha mga kapangil, no. Grabe nice. Wala na to mga to. Nangingitim na. Mahihirapan na yan mga kapangil. Pero sana ano, gumanda pa rin yung ani mga kapangil. Nangingitim na. Wala nang laman yan. Mamamatay yung laman mga kapangil. Sana magbago yung panahon. Eh, pansin nyo, nangingitim na no. Yan o, tingnan natin. Nangingitim na mga kapangil. Magiging upos na yan. Ayun, ang galing ng pagkagawa natin no. Ubos na ubos yung dahon ng saging kasi hinang ko yan mga kapangil no. Mga busog na siguro mga yan. Nakahang yan kasi kanina nakalapag yan. Hindi nila kinakain ng maigi. Sige, hindi nila mahimay. Hinang ko. Ayan, ubos. Yan yung gagawin ko bukas din mga kapangil. At ito, yan.
Ubos na din niya dito, <laughs> banda dito mga kapangil. So ito mga kapangil, yan. May nakita ako kanina habang nagkukuha ng ano, habang nangunguha ng mga pagkain nila, ng damo. May dalawang baka na ang papayat na hinakot na naman mga kapangil, pupunta siguro sa slaughter yun. Hindi sila makatayo mga kapangil. So malamang sa malamang, kalambre. Nanginginig na sila mga kapangil eh. Tapos yung kausap ko kanina dun sa pinagkuhanan ko ng pilapil ng damo, ay yung baka niyang dalawa daw na matay na din dahil sa sobrang lamig. Although kahit dinadamo-damuhan niya, pinapakain ng damo, ay talagang hindi na daw nakasurvive. Sobrang lamig dito mga kapangil. Try natin pakain to. Eh dapat nakahang to mga kapangil. Yun, gusto niya. Kasi, ba't hindi, sino bang may ayaw nito mga kapangil? Eh first class na damo yan. Imported yan. No. So ayan. First class. Oh. Yan. Kapag hindi na nakatayo ang mga alagang baka dahil sa sobrang lamig, wala na yan mga kapangil. Kahapon hindi makatayo yung ano, yung isa. Pero ngayon, okay na. Tayo na. Aba. Yata tumayo ah. Nag-aalala ako mga kapangil kapag hindi nakatayo yung mga ano eh. Mga baka eh. Tayo yan. Dalawang sako yan. Bukas mangunguha na naman ako mga kapangil. Tsatsagaan ko yan. Basta hindi lang sila mamatay. Papatabain na lang natin sa ano, harvest season. Ayaw tumaas, ayaw tumayo ng isa. Oh. Tumayo ka para kampante ako. Tayo. Tayo, tayo. Siyempre sa bagay hindi naman siya nanginginig mga kapangil.
Ayun, very good. That's it. Sige, kain lang. Yes, thank you Lord. Mahirap na pag hindi nakatayo kasi mga alaga, mga kapangil. Ayan, sige. Kain lang. Buti yan, hindi yan inihang mga kapangil kasi maliliit naman. Mahihimay naman, himay naman na yan mga kapangil. Ito kasi daw ng saging. Talagang ano, dapat pinipirsay-pirsay pa. Hinimay-himay pa. So yan mga kapangil. Abangan nyo lang itong mga baka natin. Talagang kawawa mga baka dito sa lugar namin. Krisis sa panahon, napakalamig. Grabe. May kaw penggay? Kasano uni ni pe, ikaw? Cow. Ooh.
Cow sounds!
Monkey. Monkey. Gorilla. Cow. Pig. Pig.
Ay, grabe.
Ay.
Ay, ay, ay.
Chicken. Duck. Yan, nilagyan ko na din ng ano, harang mga kapangil, oh. Yan. Tapos dito may harang na din dyan. Kunti lang pero at least may harang mga kapangil. Yan. Itong ubos na yung isa.
Apay, di pumangan kundi banda ni Joyce nang magkapatid. Hindi man galit ulit ah.
Sa pilapil yung iba.
Yun ah. Ibon kam pangaran. Oh.
Shee. Okay. Parte nyo? Ay, wala naman.
Ay, ikaw nga may saka-saka na.
Kawawa yung baka.
Go! Go!
Naga na?
Go!
Nyo na. Hi, ikaw ka naman.
Lalalan. Na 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 na. Nawanin pumanawan no.
Hi, ikaw.
Yeah.